May itinuturo pa po bang Biblia na tiyak na sasapit sa mga taong nahulog na sa alcoholism?
Yan po'y mababasa naman po natin dito po sa Kawikaan 21. Pakinggan po ninyo. Ang alak ay manunuya. Ang matapang na alak ay manggugulo. At sino mang napaliligaw sa kanya ay hindi pantas. Mga kaibigan po namin, hindi po ba totoong totoo ang sinasabing ito ng banal na kasulatan? Ilan na po ang nasangkot sa gulo, sa mga basag ulo, dahil po sa paglalasing.
Kapatid na Ron, bukod po sa nabanggit, ano pa po ang itinuturo ng Biblia na masamang epekto ng alak sa mga nalulong na po rito?
Basahin naman natin, kapatid na Glenn, mga kaibigan, ang nakasulat naman dito po sa Kawikaan 31:5. Ganito po ang binabanggit. Subaybayan natin. Baka sila'y uminom at makalimutan ang kautusan at humamak ng kahatulan sa sino mang nagdadalamhati. Ang tao pong nakainom at nalasing, mga kaibigan, ay nalilimutan na kung ano po ang tama, kung ano ang mali. Kaya nga po ang iba, ika nga kanina, nasusuong talaga sa gulo. Kaya ang pag-inom pa lamang po ay hindi na dapat, sapagkat ito po ay nagbubunsod sa paglalasing upang tuluyang makalimutan ang mga kautusan ng ating Panginoon Diyos at mahulog sa tiyak na pagkakasala.
May itinuturo pa po bang Biblia na tiyak na sasapit sa mga taong nahulog na sa alcoholism?
Yan po'y mababasa naman po natin dito po sa Kawikaan 21. Pakinggan po ninyo. Ang alak ay manunuya. Ang matapang na alak ay manggugulo. At sino mang napaliligaw sa kanya ay hindi pantas. Mga kaibigan po namin, hindi po ba totoong totoo ang sinasabing ito ng banal na kasulatan? Ilan na po ang nasangkot sa gulo, sa mga basag ulo, dahil po sa paglalasing.
Kapatid na Ron, bukod po sa nabanggit, ano pa po ang itinuturo ng Biblia na masamang epekto ng alak sa mga nalulong na po rito?
Basahin naman natin, kapatid na Glenn, mga kaibigan, ang nakasulat naman dito po sa Kawikaan 31:5. Ganito po ang binabanggit. Subaybayan natin. Baka sila'y uminom at makalimutan ang kautusan at humamak ng kahatulan sa sino mang nagdadalamhati. Ang tao pong nakainom at nalasing, mga kaibigan, ay nalilimutan na kung ano po ang tama, kung ano ang mali. Kaya nga po ang iba, ika nga kanina, nasusuong talaga sa gulo. Kaya ang pag-inom pa lamang po ay hindi na dapat, sapagkat ito po ay nagbubunsod sa paglalasing upang tuluyang makalimutan ang mga kautusan ng ating Panginoon Diyos at mahulog sa tiyak na pagkakasala.